Inggit sila.
Ay, sorry. Ayun may isa, oh.
Yung isa bumibili pa guys nandoon. Nagtikim-tikim muna siya sa lahat ng ice cream guys.
Tinikman niya.
Titikman daw muna niya.
Titikman ko muna lahat.
Nako, si Andrew na. Lagot ka. Ito guys, kumakain kami ng ice cream. Nandito kami sa Baskin Robbin. Ano, saan na yung ano nila?
Anong pangalan nito?
Baskin Robbin.
Hindi yung lugar.
Lazimpat. Ano ito? Utarduka eh. Oh, Jima.
Pakita mo kay ate.
Inggit kayo.
Hello, guys.
Halika.
Cheers!
Cheers! Kami eh.
Cheers!
Sino hindi nagkikita? Ano ba yan? Ang layo naman. Cheers, guys!
Layo na. Sabi ate.
Cheers!
Lagi ka.
Okay lang yan. Cheers, guys.
Kain, kain tayo.
Kain tayo, guys. Dali lang, guys.
Wag na ko, te, kasi walang tulog.
Ha?
Walang tulog si Mana. Walang tulog si Mana.
Hayaan mo. Ayan. Guys, cheers. Mga bangon mo. <laughs> Naglakad kami guys. Galing kami ng ano, ng New Road. Naglakad kami papunta dito guys. Kasi kain daw kami ng ice cream.
Guys, eh.
Guys, inggit kayo no? May maiinggit na naman sa amin. Bahala ka sa buhay mo oh.
Ang dami ng flavor dito.
Bahala. Bahala ka kung sino ka man. Bahala ka.
Punta dyan ang bahay mo, ang abangin mo to. Mga 3:15 pala tayo.
Kumain na kami guys sa New Road. Doon sa New Dish. Nag-lunch kami. Nagkain kami ng ano, fried chicken. Tapos fried rice. Nagkain kami guys ng Chinese chop suey.
Kapsoy.
At saka ano ba yung isa?
Drumstick.
Ah, drumstick. Ayan.
Pork. Pork barbecue. Ay, aba.
Kumain na kami guys. Kaya nag-ice cream na naman kami. Tapos guys, sa isang linggo punta kami sa picnic.
Hindi sa Chinese, ay sa Korean.
Korean nga picnic. Sa Korean picnic guys. Pupunta kami doon. Lalamon na naman kami. Oo.
Ay, yung tids mo muna.
May kids kami sa linggo. Hindi kayo mga imbitado. Kami-kami lang. Guys, nandito kami sa Baskin Robbins. Na kami oh, yung sasakyan namin. Ay, nagkano pa. Tawid kami, ang daming sasakyan. Ayan guys. Nandito na kami sa aming sasakyan. Oh, Inads. Marami nang sakay. So, uwi na kami po dito. No, oh. Di ba guys? Ang ganda ng